Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload at sinasawsaw namin ni Videographer for today's video, Videographer!
Hello?
Namiss ko kayo kahapon mga kabatang helmet. Nakakaloka lang talaga. So ngayon, nako talagang babawi ako sa inyo. At talaga naman talaga, no, Videographer?
Hmm.
Nakakaloka lang talaga tong statement na nabasa natin, mga kabatang helmet.
Nakakaloka ba siya?
Nakakaloka. Ah! Nakakaloka.
Nakakawindang.
Kasi,
Hindi, okay naman siya eh.
sige, kung sa tingin niya, eh, yun yung totoo, di ba? O sige, eto yan, mga kabatang helmet.
Sige, bigyan, pagbigyan mo na.
Ayan, ayan, basahin nyo. Basahin nyo! Ayan na nga. Yan ang statement po ni Sara Duterte regarding kay Badoy at kay Celis. Basahin natin. Kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas ni na, o di ba? Nina. <laughs> Nina Doc.
Ayusin mo naman yung ano mo, bas. Gawin mo namang makabayan.
O sige, sige. O sige, sige. Ulitin natin. Sabi nga po ni Sara Duterte, ang Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas ni na Doktor Badoy at Ka Eric para ipaglaban ang ating karapatan at itaguyod ang ating saligang batas. Simbolo sila ng isang bayan na naninindigan ng tama at naninindigan para sa tama.
Mm.
Alam niyo mga kabatang helmet, ito personal ko lang opinion ha. Sa akin lang to. Pero baka nagkakatugma tayo ng opinion. Naninindigan para sa bayan at para sa tama. Eh bakit nung mismong hearing hindi nga masabi kung sino yung source? Naninindigan nga. Pero, in terms naman sa usaping West Philippine Sea, anong masasabi ng ating Vice Presidente Sara Duterte? Wala. Hangin. Ayan oh. Wala sinabi! Walang masabi. So, ayan mga kabatang helmet, anong masasabi nyo? <laughs> Baka kayo may masabi, di ba? Malamang may masasabi kayo.
Anong opinion nila?
Anong opinion nyo hinggil dyan sa pahayag ni Ma'am, Madam Sara Duterte? Di ba? O, yan na. Medyo ka par.
Tama naman ah.
Ikaw, kahanga-hama, kahang, tamo, nakaka, nakakabulol. <laughs> Kasi parang, kahangahangan tapang at tatag na ipinamalas.
Saang parte yung tatag at tapang? Sa pag-hunger strike na may oras?
Tama naman ah.
Na
Yung tapang at
tatag! <laughs> Tapang at tatag.
Oo, 'di ba?
Hmm.
Matapang sila, matatag sa pag
Simbolo sila ng isang bayan na naninindigan ng tama.
naninindigan sa kanilang paninindigan.
Naninindigan sa tama.
Sa kanilang
So, tama lang pala na mag-red tag.
sa kanilang tama.
Ah, tama na manindigan sa kanilang paniniwala.
O, may tama sila.
Talagang may tama sila, Videographer.
May tama naman.
May tama naman talaga. May tama.
May tama ka.
May tama sila.
May tama sila.
So, so tama lang pala talaga yung kagaya ni, nung sinasabi ni Representative Raul, ano, Raul Manuel na nagre-red tag ng kapwa media.
Ah, sa kanilang eh, ano yun? Mm.
So, yung pala ay sumisimbolo ng isang bayan na naninindigan sa tama.
Oo.
So, tama lang pala yun?
O sige, isa-isahin natin yung bawat sentence niya.
Sige.
Sige nga, pakibasa.
Ka- uulit, uulitin ko.
Basa.
Kahanga-hanga ang tapang. Ang tapang.
Kahanga-hanga ang tapang. Pwede natin silang palakpakan.
Oo. Tapang saang banda?
Matapang sila. Pakibasa sunod na
Ayan na, ang tapang at tatag na ipinamalas. Yung tatag. Yung tatag na hindi talaga sinabi kung sino yung source.
tapang at tatag. Ang tatag, di ba?
Matatag talaga. Matatag mga kabata helmet.
Ang tatag.
Kasi sa harapan na ng ano no, chairperson na si Representative Gus Tambunting, hindi talaga.
Oo. Oo.
Pero ito may nabalita no, mga batang helmet.
Mm-mm.
Kagabi sa news, sabi talaga ni Representative Gus Tambunting, ang Diyos na ang nakakaalam kung sino talaga nagsasabi ng totoo.
Mm. Mm-mm.
Kasi ang sabi nga ni, dahil nga, di ba pinalaya na, Videographer, pinalaya na.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang sinasabi ni Representative Gus Tambunting, sinabi na sa kanya ni Ka Celiz kung sino talaga yung source.
Bakit pinalaya?
Pero may rebat, Videographer, may nirebat si Ka Celiz na wala daw siyang sinasabi na source, hindi siya nagsabi kung sino yung source, wala siyang sinasabi.
Sino? Ano? Ah! Walang sinabi?
Pero talagang nanindigan si Representative Gus Tambunting na sabi nga niya, ang Diyos na nakakaalam kung sino talaga nagsasabi ng totoo kasi may sinabi at talagang ngayon iniimbestigahan na nila.
May sinabi. Walang sinabi.
Pero hindi na daw yata a-attend ng hearing yung source, 'di ba? Pero ayun nga, 'di ba?
So, ano nangyari?
Nakalaya na nga, pinalaya na nga daw.
So, may sinabi?
Sabi nga ni Representative Gus Tambunting, may sinabi nga. Eh pero ang nire-rebat nga ni Ka Celiz, wala daw siyang sinabi. Oh, ayan na, eh, kayo na bahala mga kabatang helmet ha.
Labo usapan naman yan, no?
Kayo na bahala. Mm, nakakaloka, 'di ba?
Ang labo.
Pero eto, Videographer, may babasahin pa ako. Eto naman, galing to kay Attorney Barry Gutierrez, sabi niya, that Sara Duterte sees fit to immediately issue a statement on Badoy and Celiz, but remains completely silent on China harassing Filipinos in the West Philippine Sea.
Hmm.
Tells us all we need to know about her priorities as a public official.
Hmm.
Nakakaloka, di ba mga bata helmet? Ilang beses na yung usapin about West Philippine Sea, pero hangin eh. Walang statement talaga na nilalabas. Pero ito, ang bilis talaga ng statement regarding do sa pagpapalaya, no? Kala Badoy and Celiz.
Mm. Kampi siya dun.
Eh, sabi nga, eh, di ba? Kahanga-hanga ang tapang, videographer.
Oo. Ang tapang nila.
Diyos ko, Marimar.
Matapang ang mga simbolo.
Ayan. Yes. Di ba?
Matapang ang mga simbolo.
Di ba nga nung tumayo si Celiz, talagang gumanyan pa siya.
Oo, tapang.
Habang sinasabi niyang kangaroo court. Pero, yes, ng katapangan nila.
Yan ang simbolo. Oo. Oo.
Ayan mga kabata helmet, i-comment down below nyo kung ano masasabi nyo dyan. Talagang babawi ako sa inyo. Nag-absent na ako kahapon, diba? Minsan pahinga-pahinga din pag may time. Char.
Mm.
So ayan ka mga kabata helmet, sabi nga minsan sa buhay nyo, helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Grabe, no? Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, di ba, Videographer? Para lagi kayo updated kasi malapit na mag-next year.
Oo naman.
Ay, malapit na rin magpasko mga kabata helmet, pero nakakaloka lang talaga.
Siyempre.
Ang mga ganap araw-araw may pasabog. Hmm?